Si Aling Nena ay isang mananahi. Araw-araw, bago pa man sumikat ang araw, gising na siya. Inihahanda niya ang mga damit na kailangan niyang dalhin sa maliit na patahian sa bayan. Ang kanyang kita ay sapat lamang para sa pagkain ng kanyang tatlong anak at sa kanilang mga pangangailangan sa eskwela. Ang daan mula sa kanilang bahay patungo sa bayan ay isang mahabang baku-bakong kalsada. Taon-taon, may proyektong inilunsad ang lokal na pamahalaan para sa pagsasaayos nito. Ngunit pagkatapos ng ilang buwan, ang manipis na semento ay bitak-bitak na ulit. Ang sirang kalsada ay hindi lamang isang abala para kay Aling Nena. Ito ay simbolo ng isang mas malalim na problema. Ang korapsyon, sa pinakasimpleng kahulugan nito, ay ang pag-abuso sa ipinagkatiwalang kapangyarihan para sa pansariling kapakanan. Hindi ito simpleng usapin ng kasakiman ng isang tao. Ito ay isang sistematikong problema na nakaugat na sa kultura at sa mga institusyon ng bansa. Ang mga ugat nito ay maaring matunton pabalik pa sa panahon ng kolonyalismo, kung saan ang mga namumuno ay hindi nananagot sa mga nasasakupan kundi sa malayong kaharian. Mula sa pamumulitikang patronahe hanggang sa malawakang pagnanakaw sa kaban ng bayan, ang korapsyon ay naging isang normal na bahagi na ng politika para sa marami. Ang pinakakaraniwan at personal na anyo nito ay ang bribery o panunuhol. Halimbawa nito ang pag-aalok ng lagay sa isang pulis upang hindi matiketan sa isang paglabag sa trapiko. Ang mga gawaing ito ay nag-ugat ng kultura ng katiwalian na nagtuturo sa mga tao na ang lahat ay maaring bilhin, kabilang na ang serbisyo na dapat ay libre at para sa lahat. Ang isa pang laganap na anyo ay ang embezzlement o maling paggamit ng pondo. Ang pondong dapat sana ay para sa mga libro, gamot, o infrastruktura ay napupunta sa bulsa ng ilang tiwaling opisyal. Ang pinakamalaking anyo ng korupsyon ay ang state capture, kung saan ang mga makapangyarihang individual ay nakakaimpluwensya sa pagbuo ng mga batas para sa kanilang sariling kapakinabangan. Ayon sa mga pag-aaral, bilyon-bilyong piso ang nawawala taon-taon dahil sa katiwalian. Ang perang ito, na dapat sanang ginugugol sa pagpapagawa ng mga kalsada, tulay, paaralan at ospital, ay napupunta lamang sa mga bulsa ng mga tiwaling opisyal. Dahil sa laganap na korupsyon, nag-aatubili ang maraming dayuhang mamumuhunan na magtayo ng negosyo sa Pilipinas. Ang resulta ay ang pagkawala ng mga potensyal na trabaho para sa milyon-milyong Pilipino. Habang ang iilang mayayaman at konektado ay lalong yumayaman sa pamamagitan ng mga tiwaling transaksyon, ang karamihan sa populasyon ay nananatiling mahirap. Ang korupsyon ay hindi lamang nagnanakaw ng pera, ito ay nagnakaw ng pangarap, ng oportunidad, at ng pag-asa ng isang buong bansa para sa isang mas maunlad na kinabukasan.
Sa sektor ng edukasyon, ang korapsyon ay direktang nagnanakaw sa kinabukasan ng mga kabataang Pilipino. Ang pondong inilaan para sa pagpapatayo ng mga bagong silid-aralan ay madalas na nababawasan dahil sa mga kickback at overpricing. Ang pondo para sa mga aklat ay napupunta rin sa mga kontratang pabor sa mga publisher na may koneksyon, na nagreresulta sa mga librong mababa ang kalidad, puno ng mali, at huli pa ang pagdating. Sa sektor naman ng kalusugan, ang epekto ng korapsyon ay mas nakamamatay. Ang pera na dapat ay para sa pagbili ng mga gamot, bakuna at modernong kagamitan sa mga pampublikong ospital ay nawawala dahil sa mga maanomalyang transaksyon. Ang korapsyon sa kalusugan ay isang krimen laban sa sangkatauhan. Ang bawat pisong kinurakot sa kalusugan ay may katumbas na luhang pumatak at buhay na nawala. Isa sa pinakatumatak sa isipan ng mga Pilipino ay ang yaman na sinasabing ninakaw ng pamilya Marcos noong kanilang 2 dekadang pamumuno. Tinatayang aabot sa 10 bilyong dolyar ang nawala sa kaban ng bayan. Ang kasong ito ay naging simbolo ng sukdulang kasakiman at ng kung paano maaring gamitin ang absolutong kapangyarihan para sa pansariling pagpapayaman na nag-iwan ng sugat sa ekonomiya at politika ng bansa na nararamdaman pa rin hanggang ngayon. Sa mga nagdaang taon, isa sa pinakamalaking iskandalong yumanig sa bansa ay ang pork barrel scam. Dito natuklasan ang isang malawakang sistema kung saan ang PDF ng mga mambabatas ay inililipat sa mga pekeng NGO na kontrolado ng negosyanteng si Janet Lim Napoles. Ang isa pang kaso ay ang kontrobersya sa PhilHealth. Sa gitna ng isang pandemya, kung kailan pinakailangan ng mga Pilipino ang serbisyong pangkalusugan, ang balita ng katiwalian sa PhilHealth ay nagdulot ng malawakang galit at kawalan ng tiwala. Upang mas maunawaan kung paano nangyayari ang korapsyon sa pinakapayak na antas, isipin natin ang isang proyekto sa isang barangay, ang pagpapagawa ng isang bagong basketball court. Ang lokal na pamahalaan ay naglaan ng budget na 1 milyong piso para dito. Ngunit dito madalas nagsisimula ang siklo ng katiwalian, na kilala sa kalsada bilang sistema ng tongpats o SOP. Ang kapitan ng barangay ay mayroon ng napipisil na kontratista, isang kaibigan, kamag-anak, o kumpare. Sasabihin ng kapitan na kailangan ng 10 hanggang 20% na SOP mula sa 1 milyong pisong budget. Ibig sabihin, bago pa man magsimula ang proyekto, nasa 100 hanggang 200 libong piso na ang mapupunta sa bulsa ng mga opisyal. Ang kontratista ay mayroon na lamang 800 libong piso para gawin ang proyekto. Upang magkasya ang maliit na budget, gagamit siya ng mga materyales na mababa ang kalidad. Sa huli, matatapos ang basketball court. Sa araw ng inaugurasyon, mayroong ribbon cutting, mga talumpati, at pasasalamat. Ngunit pagkalipas ng ilang buwan, magsisimula ng lumitaw ang mga problema. Ang mga residente ay magtataka kung bakit ganoon kabilis nasira ang proyektong pinondohan ng kanilang buwis.
Ang hindi nila alam, ang tibay ng court ay sinakripisyo para sa tongpats ng iilan. Ang paglaban sa korapsyon ay hindi lamang nakasalalay sa mga kamay ng mga politiko o ng mga ahensya ng gobyerno. Ito ay nagsisimula sa bawat isa sa atin. Huwag tayong maging bahagi ng problema. Iwasan ang pag-aalok o pagbibigay ng lagay kahit gaano pa ito kaliit. Kung tayo ay nahuli sa isang traffic violation, tanggapin ang ticket sa halip na subukang suhulan ng pulis. Ang pangalawang hakbang ay ang pagiging mapagmatyag at mapanuri. Alamin kung sino ang ating mga lokal na opisyal at kung ano ang kanilang mga tungkulin. Dumalo sa mga pagpupulong sa barangay. Ang pangatlong mahalagang hakbang ay ang paggamit ng ating boto ng tama. Bago bumoto, kilalanin nating mabuti ang mga kandidato. Iboto natin ang mga kandidatong may napatunayang integridad, kakayahan, at tunay na pagnanais na maglingkod sa bayan. Suportahan natin ang mga institusyon at mga grupo na lumalaban sa korapsyon. Maraming mga NGO, mga mamamahayag, at mga tapat na lingkod bayan na isinasakripisyo ang kanilang oras at kaligtasan upang ilantad ang katiwalian. Ang paglaban sa korapsyon ay isang laban na kailangan nating harapin ng sama-sama. Kailangan nito ang lakas ng isang buong bansang nagkakaisa para sa isang malinis na pamahalaan at isang mas magandang kinabukasan. Madaling mawala ng pag-asa kapag tinitingnan natin ang lawak at lalim ng problema ng korapsyon sa Pilipinas. Tila isa itong higanteng halimaw na imposibleng talunin, isang sakit na malala at walang lunas. Ngunit sa gitna ng kadilimang ito, mahalagang tandaan na ang pag-asa ay palaging nariyan. Ito ay nananahan sa kapangyarihan ng bawat ordinaryong Pilipino. Ang kasaysayan mismo ang nagpapatunay na ang mga Pilipino ay may kakayahang magdulot ng malaking pagbabago kapag sila ay nagkakaisa. Ipinakita natin ito sa EDSA People Power Revolution, kung saan pinatalsik ng mapayapang rebolusyon ang isang diktador. Ang isang taong tumangging magbigay ng lagay, isang mamamahayag na naglalantad ng katotohanan, isang botanteng pumipili ng tapat na leader, lahat sila ay mga bayani sa laban kontra katiwalian. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa ating mga sarili. Kung ang bawat isa sa atin ay magpapasya na maging bahagi ng solusyon sa halip na bahagi ng problema, makalilikha tayo ng isang puwersang hindi kayang pigilan ng sinumang tiwaling opisyal. Posible ang pagbabago. Posible ang isang Pilipinas na malaya sa korupsyon. Ngunit kailangan itong magsimula ngayon at kailangan itong magsimula sa atin. Ang isang mas magandang bukas ay hindi lamang isang pangarap. Ito ay isang pangakong maaari nating tuparin ng sama-sama.